Namilog ang mga mata niya nang subukan niyang tumayo noong umagang iyon. Nawala na kasi ang pamamaga ng paa at the same time ang pananakit nito. Natigilan naman ang lalaki nang makita siya noong pumasok ito sa kwarto niya upang hatiran siya ng agahan. "Look, I can finally stand on my own again." Natutuwa niyang saad. Sinubukan niyang lumakad at maayos na ngang naihakbang ang na-injured na isang paa. Malaki naman ang pagkakangiti ng lalaki nang ibaba nito ang isang tray na naglalaman ng pagkain sa ibabaw ng higaan niya. Hinawakan pa nito ang isa niyang kamay at inalalayan siya sa paglalakad. "Congratulations," saad pa nito, ngunit napawi rin ang ngiti sa mga labi. "Oh, bakit ka biglang sumimangot dyan?" Natatawa niya lang saad. "Baka kasi takasan mo na naman ako ngayong magaling ka na." Sagot naman nito. "Are you serious? Sa tingin mo malalangoy ko ang pagkalawak-lawak na dagat na yon papunta sa kabilang island?" Natatawa niya namang pakli. Lumabi lang ito at nagkibit ng balikat. Masaya naman ito at magaling na ang paa ng babae pero tila ba mamimiss nito na all the time ay nakadepende dito si Daphne. "Gusto kong mag-agahan by the beach. Can we do that?" Request niya dito kapagkuwan. Kahapon pa kasi niya gustong maglakad-lakad sa pino at puting buhangin sa harapan ng bahay. "Sigurado ka? Baka naman ma-overuse mo ang paa mo. Sige ka, sasakit ulit yan." "Hindi yan. I'll be careful." Natutuwa niyang sambit. "Pero paano yan? Mataas na ang araw. Mainit na sa labas. Bawal pang mainitan yan." Nawala naman ang pagkakangiti niya sa narinig. "What if mamayang gabi na lang? We will have a dinner at the beach." Suhestyon ng kausap. Sa sinabi nito ay lumiwanag ang kanyang mukha at excited na tumango-tango. Tinupad nito ang gusto niya. Maaga itong nagluto. Nag-set up rin ito ng bonfire sa buhanginan. Dahil mapaghanggang ngayon ay inaalala pa rin nito ang kalagayan ng babae, ay naglagay na lamang ito ng isang lamesa sa pagitan ng dalawang upuan doon kaysa sa maglatag ng kumot malapit sa bonfire. Doon nila pinagsaluhan ang niluto nitong hapunan habang papalubog ang araw. "Cheers to our first date!" Sambit niya habang itinataas ang isang wine glass na may lamang alak. Request niya iyon, pati na ang steak at iba pang niluto ng lalaki noong gabing iyon. Bigla namang namula ang mukha ng lalaki sa narinig mula sa kaharap. Indeed, sa pagkaka-arrange ng mga pagkain sa ibabaw ng lamesa, pati na ang semi-formal na suot nila ngayon, tila ba espesyal ang dinner na iyon.
Bakit? Hindi ba mukha tayong nagdi-date sa ayos natin ngayon? Natatawa niyang tanong. Tila naman namula ang mukha ng kaharap na tila ba nahiya sa kanya. Nangingiti itong tumango-tango lang at sinang-ayunan siya. Teka, ilang araw na ba tayong magkasama? Napaisip siya bigla. Sumagot naman ang isa. 7 days. See? It's been 7 days at hindi ko pa pala nalalaman ang pangalan mo. Isn't it unfair, hmm? Itinaas niya ang kilay sa pagsasabing iyon. Ikinahalakhak iyon ng binata. Oo nga pala at hindi pa nito formal na naipapakilala ang sarili sa babae. Kumilos ito at mula sa bulsa ay inilabas ang cellphone. Gamit yon ay nagpatugtog ito ng sweet song. Tumayo at inilahad ang kamay sa harapan ng dalaga. Magandang gabi, binibini. Ako nga pala si Charles Andrade. Pwede ka bang makasayaw sa gabing ito? Natatawa siya sa tinuran nito. Malugod kong tinatanggap ang iyong paanyaya, Ginoong Charles Andrade. Sambit niya rin pagkatapos iabot ang kamay dito. Iginaya siya nito papunta sa harapan ng bonfire at doon sumayaw sa saliw ng mahinang rhythm ng tugtugin. Stop blushing! Napaghahalataan tuloy na patay na patay ka sa akin. Pangangantyaw niya. Natutuwa siya sa lalaki at nawawala ang pagiging astig nito sa tuwing maglalapit sila. Sorry, hindi ko mapigilan. Bahagya itong yumuko at noong pumaharap sa kanya ay kagat na ang pangibabang labi. Naituon niya ang mga mata sa parteng iyon ng mukha nito. Gwapo naman na talaga ang lalaki pero mas lalo pa itong gumagwapo sa paningin niya nitong mga nakaraang araw. At ang paborito niya ngang pakatitigan dito ay ang mamula-mulang labi ng binata. So, ilan na ang naakit mo sa pagkagat-kagat mo ng labi mo na yan, hmm? Natigil ito sa ginagawa at napatawa lang. Bakit? Naaakit ka ba? Pilyo namang tanong nito. Hindi naman, sagot niya rin pero ang totoo ay may dulot na kilig sa kanya ang mannerism na iyon ng binata. Pwede mo namang aminin na palagi ka nakatitig sa mga lips ko every time nag-uusap tayo. Kantyaw naman ito sa kanya. Hoy! Nahampas niya naman ito sa braso sa pagiging prangka nito. Pwede mo rin namang gawin ang matagal mo nang gustong gawin sa mga labi ko. Kindat pa ng lalaki. Aba, ganun na kataas ang kumpiyansa mo sa sarili ha? Natatawa siya. May tinatago rin pala itong pagkakalog aside sa pagiging astigi nito.
Sige na, I will close my eyes para hindi ka na mahiya pa. Napahalakhak siya sa pagtawa nang isarado nito ang mga mata. Sandali siya napatitig sa mukha nito. Maya-maya pa ay nakaisip ng kalokohan. Sinakyan niya ang pangangantyaw na iyon ng binata. Itinigil niya ang pagsasayaw. Sumunod rin naman ito. Inalis niya ang pagkakahawak nito sa balakang niya at dinala ang sariling mga kamay sa mukha ng lalaki. Dahan-dahan niyang inilapit iyon sa kanyang mukha at maya-maya pa ay biglang kumaripas ng takbo papalayo dito habang nagtatawa. Hinabol naman siya ng lalaki nang maramdamang wala na siya sa harapan nito. Paakyat na siya sa deck ng bahay nang biglang mapahinto sa naramdamang pananakit ng paa. Naiangat niya iyon at nahawakan. Buong pag-aalala naman siyang nilapitan ng lalaki. Sabi ko na sa'yo, kailangan mo pang magdahan-dahan. Anito na iginaya siya para makaupo sa sahig ng wooden deck. Umupo rin ito doon at kinuha ang paa niya para imasahe. Nasa ganoong pagkakaayos sila nang hawakan niya ang kamay nito nang maramdaman ang kaunting kirot mula roon. Nagtagpo ang kanilang mga mata at sa mga sandaling iyon ay tila huminto ang kanilang mundo. Kapwa malakas ang kabog ng kanilang dibdib noon na tila ba may sinasabi hanggang sa maglapit ang kanilang mga mukha. Ipinikit ang mga mata at hinayaang lumapat ang mga labi sa labi ng isa't isa. Halos magbunyi ang kung anumang nararamdaman nila noong mga oras na iyon, hanggang sa maya-maya pa ay may marinig silang ingay mula sa isang papalapit na motorboat. Ilang minuto lang ay pinaulanan na sila ng bala ng mga taong nakasakay roon. Bilis-bilis silang pumasok sa loob ng bahay at doon nagkubli. Nakilala agad ni Charles ang mga kalalakihang iyon nang tawagin siya ng mga ito. Iyon ay ang grupo ng binata na balak paghigantihan ng lalaki dahil sa pagtraidor nito sa sariling grupo. Ngunit hindi rin nagtagal nang may isa pang malaking bangka ang dumating na siyang kinalululanan naman ng mga pulis, kabilang doon ang ama ni Daphne na as soon as makarating sa isla ay nakipagpalitan na ng putok sa unang grupong dumating. I'm scared, anya habang nakakubli sila sa loob ng kwarto. Nasa likuran siya ng lalaki na kasalukuyan na noong may hawak na baril sa isang kamay, ready to shoot kung sino man ang magtatangkang pumasok roon. Listen, ibibigay kita sa mga pulis. Ask them to leave right away. Ako na ang bahala sa grupo ko. Kausap nito sa dalaga habang pinakatitigan ito sa mga mata. What? Paano ka? Baka patayin ka nila. Pag-aalala niyang pakli. Hindi. I know a lot of secrets of the group. Hindi nila ako itutumba ng ganun-ganun na lang. Saad naman ng binata.
Daphne? Anak? Nasan ka? Isang boses ng isa pang lalaki ang naulinigan nila na nasa labas lang ng kwartong kinapapalooban. Tila nabuhayan naman siya ng loob nang marinig iyon. Dad, I'm here! Sagot niya. Bilis-bilis niyang binuksan ang pinto. Sandali silang nagyakap ngunit nang makita ng ama kung sino ang kasama niya roon ay agad nang itinutok ang hawak-hawak na baril sa binata. No, Dad! Hindi siya kalaban! Pigil naman niya dito. What do you mean eh? Di ba siya nga ang kumidnap sa'yo? Naguguluhan namang tanong ng may kaidaran ng lalaki. Itinaas ni Charles ang mga kamay upang ipakita na hindi ito lalaban. Nang biglang makarinig sila ng putok sa loob ng bahay, napagtanto nila na nakapasok na rin doon ang grupo ng lalaki. Nabaling doon ang pansin ng tatay ni Daphne. Iniharang pa nito ang katawan sa anak na isang linggo ring hindi nakita. Dito po. Nanguna naman si Charles upang ituro sa mga ito ang isa pang daan papalabas. Charles, sige na, sumama ka na sa amin. Pagmamakaawa niya sa lalaki noong finally ay mapasakamay na siya ng mga kasamahang pulis ng ama. Mas hindi nila kayo titigilan kapag sumama ako sa inyo. Sigaw ni Charles habang nakakubli sa pintuan at panay lingon sa likuran. Sir, pakiingatan na lang po si Daphne. Bilin pa nito sa tatay ng dalaga at dali-dali na ulit pumasok sa bahay at doon ay nakipagbuno sa sariling grupo. Maraming napatumbang miyembro ng sindikato ang mga pulis noong gabing iyon pero kailangan nang umalis ng mga ito para isecure si Daphne nang may marinig na isa pang motorboat na paparating. Naiwan sa islang iyon si Charles habang nakikipagpalitan ng bala sa mga dating kasamahan. Lumipas ang ilang araw at wala na siyang naging balita kay Charles, kahit pa natagpuan na rin ng mga pulis ang mga pinagtataguan ng grupo nito. Marami ang nahuli kabilang na ang leader ng sindikato, ngunit bigo ang mga itong marescue ang lalaki. She was praying na sana ay buhay pa ang binata, pero sa dami raw na napatay sa engkwentro doon sa isla, na ang iba ay pinaanod na lang sa dagat, ay baka nga hindi rin ito nakaligtas knowing na mag-isa lang itong nakipaglaban noong nakaraan. Tahimik siya noong nakatanaw sa malayo, habang nakaupo sa isang bench sa ilalim ng malaking puno noong hapong iyon. Itinago siya ng kanyang ama sa tagong rest house nila sa Antipolo para mabilis niyang makalimutan ang mga hindi kaaya-ayang nangyari sa kanya noong isang linggo.
Ako ba ang iniisip mo? Isang pamilyar na boses ang naulinigan niya sa kanyang likuran. Tila ba tumalon ang puso niya sa sandaling iyon. Nilingon niya ang mukha at nakita niya roon si Charles, nakatayo habang nakapamulsa at nakangiti. Mabilis siyang napatayo at agad na niyakap ang lalaki. Charles, akala ko kung napano ka na. Paano ka nakatakas? Usisa niya agad. Mahabang kwento. Saad lang nito na tumugon naman sa mahigpit na yakap ng dalaga. Nabihag ito ng sariling grupo ngunit nakatakas rin. Ito ang dahilan kung kaya natunto ng mga pulis ang pinagtataguang kuta ng mga kagrupo noong makipagsabwatan ito sa mga kinauukulan. Itinago ito ng mga pulis dahil ito ang pangunahing witness sa mga hindi kaaya-ayang ginagawa ng mga grupo ng sindikatong kinabilangan nito noon. Doon nagkaroon ng lihim na komunikasyon ng tatay ni Daphne at si Charles at nang humupa na nga ang lahat ay pinayagan na itong makita ang babae. I miss you, saad niya sa lalaki nang pagkatapos ng ilang minuto ng pagkakaakap ay magkahiwalay ang kanilang mga katawan. Talaga? Malaki ang pagkakangiti ni Charles nang marinig iyon. You have no idea. Nasanay na yata ako na kasama ka. Teka, paano mo pala nalaman na nandito ako? Tanong niya kapagkuwan. Nilingon ng lalaki ang kanyang ama na nakatingin lang sa kanila mula sa back porch ng rest house. Pagkatamis-tamis na pagngiti niyang pinalipat-lipat ang mga mata sa dalawang lalaki. She figured kahit papaano ay nagkakausap na rin ang dalawa. By now siguro, dahil pinayagan na siya nitong makita ang lalaki, payag na rin siguro ito sa kagustuhan niyang makipagrelasyon dito. Aware ang kanyang ama sa nararamdaman niya sa lalaki, especially noong iwan nila ito sa isla. She felt devastated noong iwan itong mag-isang nakikipaglaban sa grupo nito noon. Now you may kiss the bride. Sambit ng pari sa kanila noong pagkatapos ng ilang buwan ay magpasya silang mag-isang dibdib. Magmula nang magkita ulit ay hindi na siya tinantanan ni Charles hanggang sa pumayag siyang magpakasal dito. Maayos na ang buhay nito at tuluyang lumayo na sa kinagisnang trabaho. Ipinakita nito na kaya nitong magbagong buhay at ginawa nito iyon para sa kanya. Hinawakan ni Charles ang baba niya upang itaas ang kanyang mukha at doon ay lapatan ng halik ang kanyang mga labi. Walang paglagyan ng tuwa ang nararamdaman ng kanilang dibdib noong mga oras na iyon. Hindi niya akalain na ang makakatuluyan niya pala ay ang siyang lalaking mismong kumidnap sa kanya. Sa mga dumaan na buwan at taon ay pinaranas sa kanya ng lalaki ang masaganang buhay at tahimik hanggang sa biyayaan sila ng mga supling. Ang buhay talaga ay isang malaking misteryo. Hindi mo lang alam kung ano at sino ang nakalaan para sa'yo. Wakas.
Maraming salamat po sa panonood at pakikinig ng isa na namang kwento ng Jhaz Amazing Stories. Hanggang sa muli.